Ah, grabe, ayaw mo maglaro. Tagtag.
Ayan, welcome back mga ka rfix. Ayan, sa araw na to tayo mag-repair uh, ng Honda Beat F I. Ang problema nito mga ka rfix ay hindi maglalaro yung shock. Karamihan sa mga Honda Click ay Honda Beat user, ganito ang problema, matagtag. Kaya karamihan ng problema ng Honda Beat ay laging nasisira yung kanilang ball race kasi yung shock nila uh, matagtag na siya masyado mga ka rfix. Ngayon, ayusin natin. Ayan, samahan nyo ako mga ka rfix.
Mahina pa bakla. Oo.
I-troubleshoot natin tong shock ng
Wala na pindot.
Yung sa taas yun.
Honda Beat uh, F I version two mga ka rfix.
Taas ba, Kuyong? Dalawa?
Grabe yung shock na ito, hindi naglalaro.
Hindi naglalaro ko yun.
Ayan.
Bakit kaya? Baka sa spring yun ba?
Ayan. Ating shock. Walang tagas yan ah, walang tagas. Pero, natin. Ano? Yan, hindi maganda yung laro. Yan o. Diba? Sobrang tagtag na halos. Hindi siya gumagalaw dito. Ngayon, baklasin natin to. Hindi sira yung oil seal nito. Ayan o, walang tagas yan. Pero stock kasi ito eh. Eh, anong taon to? twenty nineteen model na Beat. Ayan, Beat F I. Ah, walang tagas yung oil seal. Ang problema dito, hindi naglalaro yung shock. Medyo matagtag na siya. Kaya karamihan sa ngayon, try natin na repack. Bumili tayo ng fork oil na ten W. May in-order pa ako na isang oil na racing. Pero testing ko muna to kasi tagal pa dumating yung racing oil ko. Ito muna, repack mo lang natin to. Testing natin to. Palitan ng bagong langis kung maganda yung laro nito mga ka rfix. Ayan, walang tagas to ha mga ka rfix ha. Try lang natin palitan ng langis kung maganda yung laro.
Ayan mga ka rfix, uh, binuksan natin yung ating fork oil. Ayan, tingnan natin. Ayan, tinanggal na natin yung kanyang lock sa taas. Ayan, binuhos natin. Yung langis niya mga ka rfix ay sobrang dumi na siya mga ka rfix. Ayan o. Ayan, sobrang dumi na kanyang ano, uh, oil. Kaya kailangan natin to ipalitan ng uh, langis, tapos rip palitan natin, linisin natin, tapos try natin linisin at palitan ng fork oil mga ka rfix.
Ayan mga ka-R F X, ayan, uh, binaklas ko na yung shock. Shock ng Beat natin. Ayan, naklas ko na. Uh, tinanggal ko na yung loob nito. <clears throat> Yung loob ng spring, yung isa doon sa baba. Tinanggal ko na ito yung shock natin. Sample natin shock. Ito yung original kasi shock ng Honda Beat F I talaga. Ayan, may tatak ng Showa. Showa yung tatak niyan. Original yan. Stock niya.
Yan. Tapos, uh, tinanggal natin. <clears throat> Uh, kahapon, yan, uh, nagpalit ako langis. Bago langis. Tapos tinesting ko. Ayaw pa rin maglaro mga ka-R F X. Alam niyo kung bakit ayaw maglaro tong spring ng Honda Beat? Kasi mula rito, ayan o, halos kalahati. Yan, kalahati. Ito, maliit na to. Yan. Maliit na yung ikot niya. Tapos pagdating dito sa dulo, malalaki. Ang problema kasi, kumbaga, itong spring na to mga ka-R F X, kahit anong tono natin, tinuno ko hapon, bawas ako langis, dagdag ako langis, kahit anong gagawin mo, kalsuhan ko, ganun pa rin. Ayaw pa rin maglaro, nag-steady lang siya. Pagbagsak ng shock, ayaw na umangat sa taas. Kahit bago langis natin, bawasan ko langis, dagdagan ko langis, ayaw pa rin. Kahit anong gawin natin tono, wala na. Hindi na talaga kaya tong spring. Uh, plano ko mga ka-R F X, mag-order ako sa ano sa sa Lazada o sa Shopee. Ang problema naman, matagal magdarating. Ayun, kinancel ko muna ang order ko. Ayan. Ito yung shock ng Honda Beat F I. Ayan. Ayun, may sample ako dito. Ayan o. Ito yung mga pinaglumaan kong shock. Ayun, naghahanap na lang ako, binuksan ko. Ito kasi itong shock na to. Uh, mga customer kong pinaglumaan na tapos nabangga. Ayan, balik ko. Oh. Hindi na pantay ito. Ayan oh. Ayan oh. Balik ko na siya. Ayan. Ngayon, kinuha ko laman loob nito. Ayan, ito na siya. Ito siya. Ayan. Ayan. Tingnan natin mga ka-R F X ha. Ayun, so gustong magtuno ng shock. Ayan, para sa yung video na to mga ka-R F X. Ayan, kung bago ka pa lang napadpad sa aking YouTube channel, ayan, pwede na mga makasubscribe sa inyo mga ka-R F X. Makahingi ng subscribe at follow nyo na lang ako sa aking F B page, R F X M. Ayan. Ayan. Uh, interesado ko sa topic na to. Ayan, para sa iyo tong video na to mga ka-R F X. Ayan. Ngayon, compare natin siya. Ito yung ano ah, stock. Ayan, stock. Ayan, pantay natin. Pero tinisting ko to dito. Kasya to. Maghapon tinisting ko. Ayan, continue ko na lang kasi ay, mamaya ko pa tunuhin to kung maganda na laro. Kasi naghanap ako kahapon. Wala talaga ako makita ang spring niya eh. Ayan. Ayan. Ito yung stock shock ng SIM. Ito naman, nakuha ako sa Motorstar. Ayan yung pagkakaiba ng spring nila oh. Ayan oh, pare-pareho yung yan, mula dun sa taas hanggang sa baba, ayan, pare-pareho yung ikot ng spring. Kaya yung mga shock nila, maganda yung laro kasi Pare-pareho ang ikot ng spring mula doon sa taas, baba. Ito naman, ayan, pare-pareho din. Ito sa SIM to eh. Ito naman galing to sa Motorstar. Ito yung ano niya, doon sa baba yung ano, ang Motorstar. Ngayon, kinumpare ko sila, dalawa. Ayan, mga technical review lang to mga ka-R F X. Para may idea kayo paano magtuno ng shock. Kasi karamihan dito mga problema nito sa mga ano kasi, sa mga sa mga beat, matagtag. Napansin nyo mga shock ninyo, matagtag yung beat, hindi naglalaro sa mga lubak. Kaya yung beat, laging nasisira yung kanilang bull race kasi sinasalo ng bull race yung tagtag. Hindi na naglaro yung shock. Yan. Yung click, try ko mga click, maganda ng shock ng click. Sa beat lang naman to eh. Medyo iwan ko bakit ganito yung design ng spring nila kaya hindi naglalaro. Ngayon, uh, ito galing sa SIM. Eh, kinumpare ko sila. Yan, sukat natin. Yan, oh, maiksi siya ng konti. Yan. Yan, pwede yan ah. Sa mga Wave one hundred, pare-pareho to sa, hindi na yata kayo magputol eh pag sa Wave one hundred. Ito naman eh wala akong makuha. Ito na lang, diskartehan ko na lang dito sa SIM galing to. Yan, may dug, yan. Ano, kulang oh. Yan. Ito naman galing sa Motorstar to na one two five. Yan. Itong sinusukat ko muna yung yung haba ng original talaga na spring ng beat kung ano padagdag ako. Ito naman mga ka-R F X ay sobra. Yan. Kung kaya nyo putulan, putulan. Mamaya putulan ko to or itong gagawin ko. Tinutuno ko pa to kung saan ako magkaigi mamaya mga ka-R F X. Pero try ko muna tong isa, dagdag na lang ako ng dito. Kakalsuhan ko na lang para maabot ko tong ito, maabot ko to ang original na haba spring ng beat. Yan o, ganito lang kahaba. O, ito na lang dagdagan ko mamaya. Ano diskarte ko dito, magdagdag ako. Or magdagdag ako dito or dito magbabawas ako. Ayan mga ka-R F X, abangan nyo mamaya. I, ano natin. Ito kasi ibalik ko pa to sa ano niya kasi dalhin ko muna sa shop. Dito muna ako sa bahay. Yan. Kasi ito, yan. Hindi maganda laro nito mga ka-R F X. Mamaya, uh, abangan nyo mga ka-R F X. Ay, testing natin. Eh, ano natin mamaya, salpak natin kung ano magagawa natin dito. Kasi kahit anong tono natin, ayaw talaga eh. Hindi uobra. Kumakayod talaga yung ating shock. Hindi talaga naglalaro mga ka-R F X. Yan mga ka-R F X, abangan nyo mamaya. Tunuin natin ating shock.
Ito yung stock ng beat spring niya. Ayan. Stock yan.
Ang gusto ko sanang gawin, yung ano, yung pag nagbibiyak ng makina, yung
Ay, maliit pala yung ano, yung replacement.
So, ito naman yung galing sa Motor Star to, yung Motor Star.
Replacement.
Mahaba siya konti. Uh, try ko muna.
pang, pang ano ba to?
Try ko muna ito putulan. Kung kaya tunuhin. Kung hindi, hindi tayo magawa. Testing lang naman. Wala eh. Hindi na ito naglalaro dito banda. Ayan o. Iwan ko bakit itong ginawa ng click. Eh sayang oh. Tingnan mo tatak ang Showa oh. Original yan. Tapos itong spring niya. Tinalo pa ng mga China. Malas din.
Palaruin ko yung spring mo.
Ah, try natin. Putol tayo, putol.
Matapos mo lang yan eh.
Wala natin. Sobra kasi siya. Ay, ito lang uh, ano, sobra. Dalawa, putol na to. Ito na pareho. Ito palit ng spring. Kasi itong stock niya. Ayan, wala na. Hindi na talaga to naglalaro itong spring. Ito, sira na talaga to.
Pabot nga ng fourteen mo.
Ngayon, baklasin natin. Mga katorse. Pantay mo. Luluwagan mo muna. Angat mo konti. Angat mo pa ito konti. Ah, para angat mo spring. Pangtusok ko pala dyan, wala.
Meron ako.
Ah, uh, natin, tusukin natin yung spring lock Oh.
Angat ba natin?
Baba mo. Yan, wala.
Ayan, shout out pala kay Neil, yung ating uh, malupit na kasamang mekaniko.
Hindi, hindi pantay. Iluwagan mo dyan dito. Kasi oh, hindi mapantay. Luwagan mo pa dyan, konti pa. Yan, yan. Sige, pantay mo na. Ah, okay. Ayan. Ayan. Torse. Ayan, tanggalin natin yung Nakot pala yung ano, taga...
Shoutout nga pala sa mga taga San Miguel. Shoutout nga pala sa mga taga San Miguel dyan.
Ano pangalan ng shop mo?
Um, Daniel, Motor Shop.
Ha?
San Miguel.
Ah, saan yun?
San Miguel, Bulacan.
Location? Ah, yun. Ah, kilala niya, yun, malupit yan. Yun yung chief mechanic doon. Tandaan nyo. Yeah, Carfix.
Ah, ano na? Mga ka R F X. Ano, ano ba?
Oo. Ito, yan.
R F X?
Pinapatulo na namin langis ni Neil.
Ano na pa nga? Ano pangalan?
Wala ka na dyan. Ito, ito na, yan. Repack na namin. Isalpak namin yung ayan, yung pinutulan na center spring. Ay, clutch, ano siya? Shock spring. Ito. Yan, hindi na naglaro to. Ayan, dito kasi, ano, sa pinakadulo, ito na lang yung bounce kasi ng shock. Ayan. Ito kasi yung spring na to, nabugbog na to. Ah, hindi na kaya. Kahit anong tono natin, padamihan ng langis, bawasan, di na obra. Ayun. Ito yung spring kabit natin, galing sa ano to, yung Motor Star. Ito naman, galing sa SIM, kaso maiksi. Maiksi. Hindi abot, layo. Oh, ayun, layo ng diferensya, oh.
Kaya ito muna yung kabit natin. Ah, patulo na yan. Salpak natin yan. Tapos, lagay tayo ng spring. Okay na? Wala na?
Yes, sinasalsal ko na nga eh.
Ah, wala na. Oh, sige, sige. Okay na. Oh, eh, balik mo. Balik natin yung spring. Pas, pantay. Yan. Ito yung sa taas natin. Oh, ayos ah. Sige, angat mo konti. Angat mo to. Sakto lang.
Sakto lang.
Ah, sakto lang. Pantay.
Yes.
Yan. Pantay pala eh. Tapos, oh, plastar mo. Ay, hindi. Walang langis. Wala stick ka eh.
Eh, ikaw, ikaw nagsukat. Ikaw sukat muna. Eh, paano hawakan?
Oh.
O, sige, oh, yan.
Oh. Ayusin mo ko. Tabingi kasi kamera ay. Wala stick ka. <laughs> Yung pagtamaan yung mukha ko, yung yung gawa lang.
Ay, ang gawa lang. O, sige, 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 sige.
Sawa na sila sa mukha ko eh.
Sawa na ba sa'yo?
Oh, mukha lang ang ano. Total festival mukha lang.
Ayan po. Sinusukat na yung mga bigayan niya ng seventy-five milliliters o fifty?
twenty lang, wala stick ka.
fifty lang.
Ayan mga ka-R F X, ayan, uh, nilagyan natin langis. Nilagay namin dito ay seventy milliliters lang. Tapos, ayan, babalik na natin. Gawa kayo ng tools ng ganito, D I Y lang to mga ka-R F X.
Okay.
Ayan, lagyan nyo.
Okay.
Tapos ganito lang, ipitan nyo para hindi mahirapan kayo magbalik ng lock nito mga ka-R F X.
Okay. Ah. Up, sobra na. Ano yan?
Okay na.
Oh, balik mo yung lock. Oh. Oh, ah, grabe. Balik. Dito mo.
Ganun lang ka-basic magkabit pero mahirap baklasin.
Ah.
Diba? Parang kayo lang.
Ah, grabe na gas pala.
Mabilis magsama sa lubak.
Lubak.
Hindi siya yung may bounce talaga, may balik agad.
Magba may bounce. May ba may bounce back.
May ano, may
Ano sa English?
English in may ba, may balik, eh, may
Hindi, sabihin ko na sa English. Sabihin ko na.
bounce.
Ano, choco na? Sabihin ko na.
Suko na, suko na, sige, naman.
Oh, bounce back.
Ay, hindi ganun.
May bounce back, may balik nga. Bounce back nga tawag.
Kumbaga, pag yung sinabi nga na pag nalubak ka, yung tendency na pag
Oh. Ganda na? Ganda?
ganda na.
Pwede na ba biyahe?
Yes! Ready na!
Oh, pag nakarating yung pork oil, palitan ko ng racing pork oil yan.
Ito lang nagdala.
Ayan. Repsol.
Repsol!
Repsol.
Pork oil. Baka naman, isang karton naman.
Yeah! <laughs> Eh, ayos.
Ayos.
Ayos. Spring lang pala problema eh.
Bilis ng action eh, no?
Ah, okay na. Oo, oh, ayun oh, bilis na ano. Ah.
Ang bilis mag-react ng ano, spring.
Oh, spring eh. Ito kasi wala na to. Eh.
Bounce back, bounce back.
Bounce back ba? Ito wala na oh. Kasi ito lang nagkinadala sa kanya sa taas eh.
Yung isa, yung isa, yung isa, tignan natin kung mag...
Preno ba? Saka guard.
Ayan na mga ka rfix, nakabit nga na natin.
Ayos?
Ayun, ayan, tinisting na ni, ano, ni Daniel.
Ayos. Ganda na? Ganda ng bounce box?
Ayan.
Bounce back?
Okay na yung laro ng ating shock.
Ah?
Ayan, pinalitan na natin ng spring mga ka rfix.
Ayos na? Ayos. Wow! <laughs> Ano yan? Racing? Wow! <laughs> Uy! Sige, laro mo na. Sige, sige, testing mo na. Marang masyado tigas, hindi?
Hindi, tama lang.
Sakto lang?
Sakto lang.
Ah, okay, okay. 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 Hindi na dun. Okay na?
Oo.
Wow! <laughs> Pwede na, pwede na. Okay na, okay na. All goods na, all goods.
All goods.